Sabi mo, friendship over tayo.
Friend! Sabi mo,
Next time na lang kasi hindi ko alam yung daan sa kagabi na.
sixty-three, forty-seven, twenty-six, three.
Hindi naman, lo.
Hmm, black eh.
Yung friend mo na yan, ah, nakakasira ng diskarte.
Nueve.
Ay, malas na dalawa.
Hindi, pupunta daw kami dun sa kitchen.
Hindi ko pwedeng red na lang.
Ano, feeling ko kailangan din.
Pwede, hindi ko kasi kabisado yung lugar dun. Pag, pag may budget.
Ano na? Tama.
Pag sa mga kanto-kanto na ano, hindi ko na alam. Papunta nga na yun sa sementeryo.
Yung ko niyang ano ako.
Ganito lang, no?
Sabi niya, mamaya kita tayo.
Kunyari ganyan, titingnan mo yung mga barahan nila pag ano.
Sabi ko next time na lang, hindi ko alam yan.
Wala.
Nagbibinggo ako ano.
Wala mong straight eh.
Wala.
Up.
Pwede na yun.
Putay dana, patay tayo.
Babayad na ako.
Hindi na, sabi mo next time na lang.
Kasi wait lang.
Palagay ko maglalabas na ako ng pera, mapapagod.
Ito ang ikutin mo, yan. Itaas mo, pwede mo itaas yung baba.
Wala mali.
Oh.
Full nine ako eh.
Mali.
Full nine. Par jack.
Ay, really one.
Para alas, super plus six. Sinong leading sa inyo?
Panabla ka na lang.
Hindi.
Bayad tayo ng question.
Bakit?
May Bombay, oh.
Hindi ko siya marinig.
Kung matatalo mo ako, panabla ka na lang.
Hindi. Talo mo na ako eh.
Oh, highway.
Oh.
Oh, sa kanya na.
Four.
Jack Black, ako ano, nueve.
Hindi na ako lalaban ng black pera.
Oy, black pair.
Oh, ano kaya?
<laughs>
Wala ako na black hair.
Yeah!
Wala, di umabot bara ako.
Business!
Hindi umabot. O, trenta.
Oh.
Dumating. Ano yun? One to one. One to one. Bakit din ba?
Niadik na naman.
Ay!
Kinakagat siya ng ko.
Nagpera city ako.
Himasin mo daw.
eighteen.
Himasin mo.
Alam mo.
Sino bangga?
Ito na ako.
Ang dami mo ng araw. Wala kayo nito. Ako na lang.
Ano yun?
Ano ba yan? Patingin nga na sa akin. Mga bilin ko na.
Manay.
Bingo.
Sige, ikaw na.
Ay, bingo. Bingo na ako. nine, twenty-two, twenty-one sa eight.
Ocho. Wala? Ano yun sa akin?
Hindi, kailangan palang babalik.
Bakit na is wala? Wala na!
Wala.
Grabe na siya na eh, kaya yun eh, kalaban mo na eh.
Bahala na si Batman.
Mukha niya lang.
Ako bisa may lumalakan niya.
Plus six three.
Mukhang na rin kalaban ko.
Talo na ako.
Talo.
Mama
Tinalo mo kanina.
Talo sana to kanina.
Hmm? Ang pangit nga ng barako.
Binago.
Wala, five. Ano lang ako.
Oy, akin sana, Jablos.
Mamaya ko
Ano bang ginawa mo? Ay, na-straight mo.
Ginawa straight straight para.
Isipin mo sa akin, pa!
Tinalo ko eh.
Bakit ang barako nanalo pa ako?
Ano ba?
Hindi ako makapaniwala.
Oh.
Hmm.
Ten. Ay, nine.
Classes, classes.
Kompleto na sa kanya. <laughs>
Yan, tinalo ko nga dapat yan eh. Oh.
O, ten ha?
Tatalunin
Ay, ano nga?
Bayad.
Ba't ginanyan mo?
ako nito.
Kompleto eh.
Ah, mas maganda.
Bayad. Oh.
Tinignan ko lang yung black pair eh.
nineteen.
Hmm, ba't ganyan?
Dalawang lock.
five nine.
Tulak.
Puro tulak pa lang ginawa.
four nine. Ayan. two five nine two.
Maybe G's. City Otso.
Horses.
Minecraft yung boring.
Ano, nagklase na ako na naman. Meron naman. Sa G.
Dito, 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 dito.
Sorry, four seven. Yeah.
Wala din.
Wala na naman ata akong black. Wala na naman yun.
Wala kang black.
Wala.
Sa B.
Buti na lang wala ka.
B.
Ring, ring, ring.
Panabla yung bara ko.
O, kunin ko na uli yung black. Sarap pala pag black ng black. Black, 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 black.
Hmm, yun ang yan.
Sa O.
Parang nadali ni Bombay kagabi.
Tagal ni Bebang.
Kaya nga.
Black, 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 black.
Nagbuhat nung umupo siya, hindi na ako nakanalo.
Sa O.
Hindi, gusto mo pa.
Hindi, di ka bababawi. Ulit ko na ako nine
Ten.
Ah.
fifty.
Kasi.
Nagpalwag ko three
Dos.
Gusto mo, antayin muna natin.
hundred, gusto may bayad ko.
Na,
Hindi.
Ah.
ay, ito muna natin si Bebang.
Balo mo ko na pa rin.
Ganda.
Sa I.
Antayin muna natin, mamaya na.
No.
Mabulok.
Ano ito yan?
Yun, no?
Pero panabla nga yung bara ko.
Ay.
Kung di kakabigin na naman ni Timo.
Ah, sa I.
Ay, wala ko ibara.
Sa I.
Oh.
Okay ka na.
Bente.
Kaya ako na babaki bahat ko ba sambok ka ba eh?
Cinco.
Okay.
Sa gulo mo, may sambok ka ba yan? <laughs>
twenty-five?
Ayan.
Oh.
forty-seven, thirty-seven, thirty-five.
Parang
Lases.
Ay, pinalitan.
Oh. Ikaw maingay.
<laughs>
Oy, cinco ah.
Ay, king sa akin, king. Yan ah.
Bingo dito niya.
Sila muna na eh.
Oh, nili ko ko.
Kamuting five.
forty-nine.
Panalo din.
forty-nine.
Uminom ng hindi kumain.
Lalayaw.
Ha?
Sa O. Tama ni kanina, sixty-nine.
Anong sixty-nine?
Malat malating kagad ako, malating.
Ay, sandali.
G.
Magbibingko lang ako isang beses.
Five, one.
Ay, bingo na siya, wa. Tres.
Oh, sa B.
Mapakauban. five one nine.
Kaya karugala.
Okay, dana, ang pangit naman.
B.
Cinco.
Ngayon lang klase na rin yung labing buwan.
Four.
Ayun, kompleto, sakto eh, oh.
Buti yan ako pa yung ulis eh.
Oh.
Ya, pangunta na ako.
Sa G.
Oh.
Ah. Three five.
Four.
Ya, ako mangulog minsan.
Six.
Black pair, G's at saka nuwebe.
Pag nesi ako,
Alas ako, alas.
Sa akin yung alas.
nangulo mi dyan.
<laughs>
Sa B.
Ay, ko pala. Saan? Sige.
Ay, ang lambing pala ng nanay, oh. Naka, ano pa.
Hindi, wala.
Kahit kinakagat-kagat lang yung ulo, no? Pero kami bariya.
Ano pa natin dyan ito eh?
Full black.
Kanang ko isang bariya.
Ang galing.
Kanang ko niya.
Ito.
Bariya yung
Sambot ko yan.
Ha?
Ay, sambot ako niyan.
Barado ko na siya.
Oo, oh, nasambot ako eh.
Kay Johnny.
Sinambot ko kanina.
Tabla ata.
Straight.
Ah.
Classes.
Lases.
Taplasis.
One pair.
Ah, queen.
Hmm.
Sino?
Queen.
Leading.
Sino leading?
Ano oras na siya?
Paul.
Okay.
Alas seven na pala.
Ano ko ito?
Seven na?
Ano ito?
Punta ko nag-pull ako,
Seven ka mo?
Oo, hindi ako.
akin pa, oh.
Black pair.
Hindi pa tayo gawa ko ng
G's. Tsaka nuwebe.
Uno.
Hindi na kwenta yun.
Nakaisip na akong bago kong layup.
Ako parehan sa friend mo, papatalo.
Two.
Paul.
seventy-one,
Wow, sixteen.
fifty, oh.
Ay, magagawa.
seven.
Magseservisyo ako na yung C L B. Ay, naku. Gutom na yan.
Wow!
Sana all may serbisyo. Serbisyong ano?
Baka ako kasi magalang ko. Gutom na yan.
Serbisyong totoo!
Kalugin mo sing.
Yako, yako, yako.
Ay, sa atin kita, sa atin daw. Magdalawang kamay kasi yan. Paklong ko na.
Siete dos.
Ay, pa. Hindi pa ako
Tama kanta.
Walang iba.
King Tutin.
Sais, siete.
No other than.
Matalo na ako.
Ano to? Sticker?
Cuatro, ocho.
Hmm.
Ay, nandun. Tres, cuatro.
Hmm, pwede na to.
Pusoy lahat siguro.
Dieciocho.
Ay, okay na na.
Yan na lang binanyo.
Pusoy na ako kay John.
Sendang.
Okay, full jack siya.
Ay, buti na lang, full jack straight. Tinalo ko pa yun, no?
Purong da.
Yung full jack.
Doble cinco.
Full king. Uy, nanalo.
Ay, na.
Panalo ba?
Quadro. Oo, sa'yo na. Akala ko, akin na, queen ako eh.
Surat.
King talaga ang kalaban ko eh. <laughs> Sa akin yung alas. Sabi ko.
Oh.
Natalo pa ako.
Ay, pasensya na kayo nung sa mali-mali natin dalalagyan.
Wala kang pasensya.
Pinakubin, taya na labing-siyete. Lagi ako siyete.
Ay,
forty. Buti na mo pa kinawa labing-siyete.
Kamana sa naman.
kaya catorse.
Mali na yung number ko na mo lagi.
Kaya na. Ata, twenty-four.
nineteen.
Halawot na eh.
Ano meron ko pa kasi bagay. Pwede na naman kuha.
nineteen.
forty-three.
Ang nineteen ko pa.
forty-three.
Ba, nahina kaya tati Jen.
Apoy Chinese siya kasi kasi lang. fifty-six.
Ha?
fifty-seven.
Baka ako.
Dala.
Pabor may siyo, oh.
twenty-one.
Mukhang malakas na naman ah.
Siyempre.
Nag-video na naman si Bombay.
Open na open.
Ay, pansinan mo, wala ka na yan.
Ano ko din ako?
Full, yun na malakas.
Sa O, sa G,
<laughs> Ito, full.
Talo yan.
ocho.
Super.
Super.
Sa
Sa'yo sa B, Darangal na.
Ito, full din. Full din.
Talo din yan.
Talo ako.
Ha?
Sa
Leading to.
Jason.
D, two.
Ano ba sa akin? Full ako.
Ito Dana.
Okay na.
King.
Sa A.
Wala naman ba yan? Bumalik na.